Tagal din ako dito, siguro mga 3 years.
Oo.
Tapos malapit lang to dito sa pwesto ko kasi doon lang yung Diwata Pares.
Hi guys, panibagong araw, panibagong vlog na naman tayo. At kanina galing tayo po sa parisan ni Diwata. Kumain po tayo kanina. At nataon, andun po si Diwata. Pinagkaguluhan uli guys si Diwata ng mga vlogger na pumunta. Oo. At alam guys ay saludo tayo kay Diwata. Napakabait niyang tao. Kaya naman may nararating siya dahil sa kanyang kabaitan. Yan. At sa ngayon ay andito tayo sa tulay na naman na dating tinirahan ni Diwata guys. Yan. At update ko na naman kayo guys. Sana po ay huwag kayong magsawa sa kapapanood ng aking mga ina-upload na video. <laughs> Ito kasi guys yung daanan natin eh. Mula pagbaba ng MOA hanggang dito at saka lagpas ng tulay. Yung parisan ni Diwata sa lagpas ng tulay. Ay hindi natin maiwasan na dungawin yung dating tinirahan ni Diwata. Yan, sinasariwa lang natin guys yung mga nakaraan ni Diwata. <laughs> Oo. Hindi maiwasan na tayo ay napapadaan po rito. Yan. At kanina ay pinagkaguluhan si Diwata ng mga vlogger na nung makita na lumabas si Diwata sa kanyang opisina <laughs> ay takbuhan po yung mga kumakain. At isa na po tayo guys <laughs> na napatakbo dahil mula nung bago mag-eleksyon ay hindi na natin nakikita si Diwata. Busy nung mga time na siya ay nagkakampanya. Mula nung nakita natin si Diwata mga buwan siguro ng January. Mula January hanggang ngayon, ngayon uli natin guys nakita si Diwata. Daming mga nagpa-picture sa kanya at nagpakuha ng picture na katabi si Diwata. At siya pa nga yung umabot ng cellphone para picturean lang yung gustong magpa-picture sa kanya. Ayun guys, at umalis na tayo dun sa parisan ni Diwata at pabalik na tayo ng Ortigas. Kaya lang dumaan po muna tayo dito sa tulay dahil medyo matindi po yung sikat ng araw guys. Ayun, oh. Nakulimlim, maya-maya ay iinit, aaraw.
Kaya po napasilong tayo guys dito sa lilim ng kahoy dahil masarap magtambay-tambay dito. Napaka-presko ng hangin, yung simoy ng hangin. Ito po yung lilim ng kahoy, oh. Grabe, sarap sa kwan. Pakiramdam kapag nasa ilalim ka ng punong kahoy. Ayan, shout out sa mga viewers natin. At shout out pala kay Sir Jubert. Yan. Shout out sa iyo, Sir Jubert. Yan, ito yung mga mapapanood dito sa Diokno sa may tulay. Yung lugar na yan ay bandang Makati na. Tataas ang mga building sa Makati guys. Yan oh. At pag ganun, ito ay Senate. Oo, sa Senate building yan. Ang dami ng mga pinagbago dito sa Maynila kapag matagal na hindi ka makabalik dito sa Maynila na galing kang probinsya ay maninibago kayo guys. Sa daming mga building na nagsulputan ng mga itinayo dito sa Maynila. Yan, yung natatanaw ninyo mga kaisarugman ay bandang Ayala, Makati. Yan, dyan po nakatira dati si Diwata. Pares Overload na ngayon ay naging success yung kanyang business. At kanina nung nakausap natin si Diwata ay nagkakaso pala siya doon sa nang scam sa kanya at nagpakulong sa kanya na ginamit yung kanyang TIN ID number. Kaya siya po yung nadampot ng pulis na nakulong ng 15 days. At buti na lang ay yung mga kapulisan natin ay masigasig guys. Hindi nila matanggap na yung nahuli nila ay hindi naman pala yung totoong si Diwata. May gumamit sa kanya kaya si Diwata ay nakulong. At buti na lang ay natuntun ng mga pulis yung totoong salarin. At kung napanood nga ninyo guys kay Raffy Tulfo in action, kay Senador, ay yung nang scam kay Diwata ay pumunta rin kay Senador Raffy Tulfo para humingi ng sorry kay Diwata. Kaya lang Hindi siguro mapapatawad ni Diwata dahil napakabigat po nung kasalanan talagang ginawa niya. Biruin nyo, nakulong siya ng ilang araw dahil ginamit yung kanyang TIN ID number at saka may dati palang atraso yung dating kasama ni Diwata na siya po yung tinuturong ng scam ng 350,000, 350K. Kaya nabanggit ni Diwata kanina nung natanong natin ay nagkakaso daw siya. Ayan, sabay hindi natin masisi si Diwata dahil talagang siya yung naagrabyado. At karapatan po ni Diwata na sampan ng kaso yung nang scam sa kanya dahil napakabigat po ng ginawa talaga. At para mabawas-bawasan naman yung mga taong mapanglinlang, mapanloko sa kapwa. At sa totoo lang, kahit sino ay galit po sa mga manloloko, sa mga mapanlinlang, mapang-scam. At lalong-lalo na tayo guys, ay hindi natin kinalakihan yung manlamang ng kapwa at mandaya. Kaya ako sa totoo lang nagagalit din nung napanood ko nga doon sa Raffy Tulfo na yung nang scam kay Diwata ay nanloko, ay talagang kumukulo yung dugo ko dahil sa bigat rin talaga ng ginawa niya. Ayan po guys. <laughs> Napapalayo na yung topic natin guys. <laughs> Na-topic natin si Diwata Pares Overload. Inuulit ko guys, dyan po si Diwata dati nakatira. Sa tulay na yan. Para yung mga hindi nakakakilala kay Diwata ay malaman yung kanyang naging kwento ng buhay dito sa ilalim ng tulay. Ayan. At banda rito guys, ay ito na yung SM MOA. Ayan. Marami ng mga matatanaw dito. Kaya lang dito ay bumaba muna tayo dito guys dahil andyan na naman yung tindi ng sikat ng araw. Kung makikita niyo yung aking anino. <laughs> Yan. Balik ulit tayo dito sa lilim dahil napakasakit sa balat yung sikat ng araw.
Ayan po guys. Shout out sa mga bago natin na kaibigan. Oo, dumarami na po ang ating mga sumusuporta sa ating YouTube channel. At thank you so much talaga. Sana ay huwag kayo magsawa sa kapapanood po sa aking mga ina-upload na video. At humihingi ng favor at tulong si Isarog Man na lagi nyo pong suportahan at huwag nyo pong i-skip ang mga ads dahil napakahalaga po ng ads sa akin. <laughs> At yung mga hindi pa po nakapag-subscribe sa aking YouTube channel, paki-click naman guys ang notification bell. At para lagi kayong updated sa mga ina-upload natin na mga video. At shout out kay Joseph Tumbok, kay Burnok, yan. At balita ko ay gagawa siya ng Burnok channel. <laughs> Biro lang, Joseph Tumbok. Ayan, kung nasaan ka man ngayon, shout out sa iyo, bro. Yan. At kay Sir Jubert, yan. Shout out sa iyo, Sir Jubert. At shout out sa mga viewers natin na OFW. Ayan, sa mga kaibigan natin mula noon hanggang ngayon. Yung dating mga viewers natin at subscriber na mga nagpahanap sa atin ng bahay dyan sa Casa Isabel Padre Pio, Santo Tomas, Batangas. Shout out sa inyong lahat, mga madam, mga sir. Ingat-ingat po tayo kung nasaan man tayo, saang sulok man ng bansa, oo. Ingat po tayo dahil napakalayo po natin dito sa Pilipinas. Oras at araw ang biyahe kapag uuwi ka ng Pinas. At shout out pala kay Ma'am Joby Apostol ng Bermuda. At hindi natin nakakalimutan si Ma'am Joby ng Bermuda. Ayan, nagkita kami ni Ma'am Joby. Dalawang beses na kami nagkita at napakabait ni Ma'am Joby Apostol. Shout out sa iyo, Ma'am Joby. Ingat po sa Bermuda.
Ayan po guys, hanggang dito na lang muna ang ating vlog at pinasilip lang natin yung dating tinitira ni Diwata dito sa ilalim ng tulay na ngayon ay hindi na sa tulay nakatira si Diwata. May sarili ng bahay sa Cavite. At salamat sa iyo, Sir Diwata, kanina na mainit na pagtanggap. Thank you so much sa iyo, sir. Ayan, hanggang dito na lang muna ang ating vlog. Thank you, thank you. Bye-bye. Love you.